Ayan guys, dumaan nga tayo dito sa ating gulayan. Ayan, gumagapang na yung ating sitaw. At pamumulaklak na yung ating kamatis. Yan. Namumulaklak na sila guys. Ayan. Namumulaklak na yung kamatis natin. Siyempre, ay guys, kagigising lang natin kanina at natapos na tayo nagkape ay pumunta na tayo dito sa bukid. Dahil nga pupunta na naman tayo dun sa ating mga alaga at magpupulot na rin tayo ng mais pagka uwi natin dito. Yan. Ang dami nang nakapag-ani dito sa amin guys. Pero ayan, kaya madami din tayong pagpupulutan ng mais. At ayan nga guys, yung napulot natin dito guys. Ayan. Nakapagpulot na tayo ng mais. At ito naman yung para sa ating baka. Ayan. Yung may konting mais, bibigay natin yan sa baka. Yung maliliit lang kasi yan guys, pero yung malalaki ay siyempre pangbenta. Kaya kahit papaano ay may extra income na naman tayo. Dito lang tayo nagpupulot guys. Ayan. Ayan guys, dumaan nga tayo dito sa ating gulayan. Ayan, gumagapang na yung ating sitaw. At pamumulaklak na yung ating kamatis. Yan. Namumulaklak na sila guys. Ayan. Namumulaklak na yung kamatis natin. Siyempre, kung may namumulaklak, siyempre may bunga na. Yan. Pahinog na yung bunga ng ating kamatis dito. Yung isang kwan lang kasi yan. <clears throat> Isang puno lang kasi yung may bunga. Pero kailangan din natin lagyan to ng kahoy pag, para may gapangan sila. Yung sitaw natin. At ito nga guys ay binisita natin yung mais natin. Biglang nalanta yung maisan natin. Kaya kahit papaano okay na rin. May bunga naman na. Goods naman na yung bunga niya. Pero sa biglaan ngang nalalanta ay maliliit yung bunga niya. Ayan yung maisan natin, no? Nalalanta na. Wala na. <laughs> Buti na lang nakakuha na ng bunga. Kaya kahit papaano ay may makukuha naman tayo. At pagka day off ko nga pala guys ay lalagyan natin to ng gapangan ng ating sitaw para maganda yung kanyang paggapang. Ayan. Sa day off ko na lang guys para wala tayong inaabala na trabaho. Guys, papunta na tayo sa ating baka at saka kalabaw. At ito pala yung napulot nating mais kanina na pangkain nila. Yung maliliit na mais ay bibigay natin sa kanila para may kakainin sila. At ayan na nga guys, ay ibibigay na natin yung pagkain nila. Ayan, yung mais na maliliit. Ayan, dito lang sa ating dalawang baka kasi yung maliit na baka natin ay di niya kayang kainin yan. Ayan. And guys, ililipat muna natin yung tali nila para makakain sila dyan, no? Sa may mga damo.
Ayan. At dahil nga tapos na tayo sa ating baka ay pupuntahan naman natin yung kalabaw yun guys. Ayun yung kalabaw natin nandun. Ayun. At bago nga tayo makarating sa ating kalabaw, syempre tatawid muna tayo dito sa ilog. Mababaw naman to, pero nandito na nga tayo sa ating kalabaw. Ayan. Ayan na yung kalabaw natin at titignan lang natin kung napulupot yung kanyang tali. Ayan na nga guys, ay tinanggal na natin yung tali niya. Napulupot kasi siya dito sa may talahib. Ayan, dito sa talahib, ayan. Ayan na siya. At nung natapos na nga tayo sa ating kalabaw ay syempre pauwi na tayo. At paano ba yan mga lods? Bukas na ulit, bye bye.